Hey yo, what's up mga kaparts, mga ka-vendor natin dyan. At ngayon nga ay araw na ito ay pinichange oil natin si Tuti, ang ating pangnegosyong motor. Ayan mga parts, change oil na po siya para grind grind na ulit. So ayun na nga mga parts, mga ka-vendor natin, ay bumili na rin tayo ng langis niya. Ito yung langis niya mga parts. Ayan yung ipapalit sa ating si Tuti para gumanda na ulit, smooth na ulit yung takbo niya. Ayan mga parts naman ay sinusukat muna ni kuya kung gaano karami. Kailangan mga parts sukatin ng ating langis para hindi overflow pagtatakbo at pwedeng masira ang ating motor. Ayun, oh. At yun na nga mga parts, nilagay na niya kuya. At nasukat na niya. Okay, nilagay na sa ating motor. Ayun, no, smooth na ulit si Tuti. Si Tuti nga pala mga pards ay pangalan ng aking motor. Pinangalanan natin yan. Ayun, no. So ayun mga pards, pinalitan ko na rin pala dito ng headlight natin at pundido na rin ang ilaw natin. Pinapalitan ko na rin kay bossing. Sabi ko, boss, palitan mo na rin yan. Sige. Ayan, para paggabi sa biyahe natin ay hindi na tayo madilim. Delikado pag madilim sa gabi. At yun ang mga parts ay atin naman. Tapos na tayo dun sa kanina. Ito naman mga parts, pinahanginan ko naman siya dito. Lahat ng gulong, okay. Nilagyan natin ng hangin, baka malambot na. Ayun, oh, shoutout nga pala kay tropa dyan sa bantay sa vulcanizing shop. Suki din natin yan ng siomai rice. Binigyan pala tayo niya ng sticker ni boss na Paldogs, the Paldogs. Ayan. Ayun, oh. Ayan, lahat ng gulong, tatlong gulong ay ating hinanginan mga pards para smooth ang takbo natin. At hindi na tayo maplatan. So, ayun. Alright, matigas na siya. Okay. Ah, kulang pa. Okay. Ayun, shoutout sa nagbibideo sa akin dyan, videographer natin, si tropa natin dyan sa vulcanizing shop. Ayun, oh. Maraming salamat sa iyo, tropa. Ayan, oh. Suki din natin ang siomai rice yan, sila boss. The Paldogs.
At tapos na nga tayo. At tapos na nga tayo mga pards. Lalagyan naman natin ng langis yung ating kadena dyan mga pards para maganda pa rin ang takbo, smooth pa rin ang takbo natin. Ayan oh. Nilagyan natin ng langis ang ating kadena. Ayun. Shoutout sa mga solid parts natin dyan, sa mga sukoy natin sa siomai rice. Ayan, oh. Maraming maraming salamat sa mga bumibili ng siomai rice natin. Oh, shoutout sa aso ni Kuya Mike. Baka makagat ako. Inamoy lang yung puwet ko. Baka raw may pupo yung puwet ko. Okay naman daw. Naghugas naman daw ako ng puwet. <laughs> Ayun, nilagyan din natin ng langis yung preno natin para maganda yung pindot. Okay, tapos na ako. At yun mga par, dinamay ko na rin yung single ko, si Hoodie. Hoodie naman. Si Hoodie naman ng aking Honda Wave. Dinamay ko na rin, pinunasan ko na rin ng langis din ang mga kadena at para iwas kalawang na rin mga pards. Ayun oh. Maraming maraming salamat kay Tuti tsaka kay Hoodie sa araw-araw. Yan ang kasama ko sa ating hanap buhay. At yun mga pards, atin ang ipapark Tapos na.
Siya na nga mga kabendor,
Mga kapards, mga pards natin dyan, mga kabendor. Pinasok ko na po ang ating cart. At yun oh. Maintenance na po siya. Tapos na po tayo mag-maintenance ng ating panghanap buhay na cart. Maraming maraming salamat sa inyo mga pards, mga solid pards natin dyan, mga kabendor natin dyan, at sa mga suki natin dyan ang siomai rice at chicken feet ni Pards Robert. Mabuhay po kayong lahat. Ayun oh. Salamat. Like natin ng ito. Maraming salamat. Alright, hanggang sa muli. Paalam.
Paalam hanggang sa muli! Ako po si Goku Pards.